Magandang araw, mga mag-aaral. Ako si Ginoong Denmark R. Bantique, ang guro ninyo sa Filipino eight. Handa na ba kayong muling matuto? Halina't tuklasin natin ang mga pangyayari sa saknong dalawandaan at siyamnapu't siyam hanggang tatlondaan at labing apat. Sa Krotona. Katatapos lang ni Florante na magtapat ng pag-ibig kay Laura, nang kinailangan niyang umalis, papuntang Krotona. Kahit na ito ay mabigat sa kanyang loob, upang tuparin ang kanyang tungkulin bilang general ng kanilang hukbo. Pinamunuan niya ang pagliligtas sa kaharian ng Krotona mula sa mga Moro na kanilang kaaway. Ang mga luhang pabao ni Laura ang nagbigay ng lakas kay Florante para sa mahirap na misyon. Nagtagumpay silang ipagtanggol ang Krotona sa kamay ni General Osmalik matapos ang limang oras na labanan. Dahil dito, nagdiwang ang buong kaharian, at pinuri sina Florante. Tanging si Adolfo lamang ang hindi naging masaya, dahil ang tunay niyang ambisyon ay makuha ang pag-ibig ni Laura at mamuno sa Albania. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli, paalam!